Tanim tayo nung uh, in-order natin na lakatan kay GhaAgriTV. Uh, shout out GhaAgriTV. Ito na yon. Dumating na. Ito, meron siyang bukol dito yung magiging uh, sucker niya. Ito, dito may tatlo. Kung yun ang sinasabi niya na kung hindi man mabuhay dito, pwedeng magbuhay dito. O kung mabuhay man dito tatlo, bonus na yun. Okay, okay. Okay, ito na, dito na. May nakahukay na tayo dito. I-baon na lang natin. Tamang-tama, basang-basa kasi umulan.
Dalom kaayo.
Ito mga topsoil, ibutan, ilagay natin guys kasi mas kuwan ito.
Natahuban bi.
Hindi na natin punuin yung lupa kasi para pag umulan, diretso siya dyan, magkaroon siya ng tubig, mabasa siya. Yan. Dito. Nakahanda na to guys. Kahapon nakahanda na to. Habang nung may confirmation na dumating na yung order natin, binutasan ko na dito. Kaya para pag umulan, sakto yung tubig niya.
Nakalinya ito?
Mabasa yung lupa.
Nakalinya be? Nakalinya?
Opo. Ah, nakalinya yan. Sampu yan, sampung butas. Papunta doon. Dalawa na tayo. Ayan. Ito. Ayan, may mga ugat na siya. May ugat na yan lumalabas. May lumabas na na ugat.
Mm.
Topsoil. Sa mga topsoil din guys, mga mataba din yung topsoil kasi yung mga decompose na ng mga dahon eh.
Oh, may saging man sa ubos. May saging dito sa ubos.
Oo.
Ang tanuman mo?
May tatlo ba kayo dati?
Ay, oo. Ato, maayo naman. May kay dako na. Ay, baka igo pa da. Gikuha mo ang tanan sa nasaha? Wala man. Yay, yay. Hinay.
Ah, may lang. Adi may dua pa. Be. May dua. Ay. Natugsad mo, be. Ay. Ato. Ay. Ina isa ba na piki?
Isa na, isa na gamay.
Ayaw na ina.
Kay bagan matutumba.
Tumba. Ina na okay na. Tulo. Dito sa taas. Awa di huy kapagal di.
Ha?
Mo di di sa taas. Na dida.
Para straight.
Ya. Okay, para mapuno mo lang ini dili, be. Damo ka din mabubutang. Matrainta na. Yan. Tangkasod may nabiho na ba may nagadulaw sa dahon. Hmm.